Hashtag spread kindness, mga anak, sa mga persons deprived of liberty sa Cebu City Jail Female Dormitory, di pahalipayan si GMA Kapuso Foundation. Ani ang report. Hashtag feeling blessed ang ibati sa usakinhan ng PDL sa Cebu City Jail Female Dormitory nga nakauban niya ang iyang anak nga wa niya ikita sulod sa doha tuig. Emosyonal ang inahan o anak nga nabati nila ang kainit sa gugma. Ilabi na ang 12 anyos ka anak nga nagpangita sa pag-amuma sa iyang inahan. Daka yung sa Kaya, Nakita ako siya ba? Kay priority mga bata. Apil sila sa nahatagan sa pinaskuhan sa GMA Kapuso Foundation. Diin, maabot sa 450 ka mga bata o anak sa PDL ang nahatagan o regalo. Nadawat nila ang gift bag at adunay na kanyang sulod nga gamit sa mga bata apil na ang mga duwaan. Gihatagan ang sabsilag mahabol, moskitiro o uban pa nga gikalipay kaayos sa mga bata. First time no sa Jemmy Kapuso Foundation nga gidala din sa BJMP Cebu City and give a gift project sa Jemmy Kapuso Foundation kung diin manghatag ta og mga regalo, mga gift packs para sa mga anak sa mga ato ang uh, PDL. Ang Cebu City Jail Female Dormitory adunay kapin sa City 700 kama inmates o gipaniguro sa ilang warden ng mahatagan o kahigayunan ng makaduaw ang pamilya ilabina ang mga anak nini. Busa, hashtag feeling blessed sila ng napiling beneficiaryo. Nagpasalamat yun mi sa GMA7 o kanang of course sa ato ang GMA Kapuso Foundation sa paghatag nila karon o kanang mga blessings ug of course uh, sa nitabang pod sa Jembe Kapuso Foundation ang Philippine Army 53rd Battalion uh, Infantry uh, Brigade. Katambayayong sa GMA Kapuso Foundation ang masakop sa Philippine Army 53rd Engineering Brigade nga mao itulay sa pagdala sa mga regalo Kauban si Clover Lumayag ako si Alan Domingo Balitag Bisdak